YouTuber yan eh, bro. YouTuber.
Ito po ang nangyari sa buong araw ko.
Yan. <laughs> Ito po si sir. Ang may-ari.
Oo.
So hello po mga kaibigan, tayo po ngayon ay magagayat po ng granite. So ang ginawa po natin is nag-actual po tayo ng karton sa pader para po hindi pabalik-balik yung sukat. At din po isinukat po siya sa isang karton, tapos po saka po natin ginuhitan ng gamit natin ng aluminum na pinukpok. Kasi paglapis po is hindi po siya guguhit, hindi makinis po yung ating granite or tiles. So yan nga po mga kaibigan, akin na po siyang ginagayat. Dapat po pag magagayat po kayo nito mga kaibigan ng granite ay meron po kayong lamesa. Para po yung lamesa ay hindi po siya maputol kasi po mahaba po yung ating granite largo. So napakamahal po nito mga kaibigan pag ito po ay inyong naputol. So, kaya po sa may-ari at saka po sa contractor. So ang gawa niya po pala nito is talagang pasyalan po. Talagang napakaselan po ng granite. So tayo naman po ay hindi eksperto rito, tayo po ay tile setter. Yan. Dahil nakakaunawa naman po tayo sa pagtabas, kaya po atin pong sinubukan mag-granite. So napakadali lang po ito mga kaibigan. Pag natapos mo po itong video ito, sigurado ko po magiging granite setter ka na rin po mga kaibigan. Tapusin mo lang po ito kung bago ka pa lang po nagtatiles, nagga-granite. May matutunan ka po rito kaibigan. Tapusin mo lang po itong video ito hanggang dulo. At talagang para sa iyo po are. Yan po. Yan po yung pagkatabas ng granite. Dapat po ay may lamesa. Mahaba. Yan. Tapos po meron kayong mga pangguhit. Kung wala naman po is tape. Sa iba po is tape po yung ginagamit. Ako po ay ginawa ko lang po ay yung lapis. Lapis, yung aluminum po. Aluminum. So yan, nagayat ko na po siya. Yan na po. Akin na po siyang inaangat. So yun na nga po mga kaibigan, nabuhat na po namin sa loob. Hindi ko na po naipakita. Largo po siya. Yan. So ako po ay magtitempla po dyan ng Pioneer Epoxy. Shoutout po sa iyo, Pioneer Epoxy. Baka naman dyan. So itinimpla ko po ito mga kaibigan dahil mahaba po yung ating granite.
Pag ipapalaman mo naman po sa granite is masyado po mahaba, mabigat. Kaya po nilagyan ko po muna siya ng Pioneer Epoxy. So yung iba po mga nagagranite, kanya-kanya po tayo ng technique. So ito po is ilalagay ko po muna sa dulo, sa gitna, dalawang gitna, at saka po pinakadulo. Doon ko po nilagay yung ating itinimplang Pioneer Epoxy, mga kaibigan. So ano po ba ang purpose ko ng paglalagay ko ng epoxy? So ito po ay nilagay ko po, mga kapal po ay 1, yan. Tapos po saka ko po pukpukin. Ito po ay para po mailapat ko na agad siya sa wall na hindi ko po nilalagyan ng adhesive. Yan. Para mailapat ko na po agad siya sa wall na hindi ko pa siya nilalagyan ng adhesive para po magaan. Ididikit ko na lang po siya. Yan. Akin na po siyang lalagyan mga kaibigan. So yan, sa unahan po. Isa sa unahan. Tansyahin nyo lang po yung kapal. Dapat po is pagkakabit po nito is kung ano po yung sukat doon sa pasamano ng bintana, ayun din po yung magiging sukat sa dulo mga kaibigan. Halimbawa po ay 10 cm yung lapad ng kabilang dulo, kailangan po sa kabilang dulo is 10 cm din. Yun po yung magiging tansya nyo ng palaman po ng inyong epoxy o ng inyong adhesive na may simento. Kung ano man po ilalagay nyo pampalaman po para po dumikit po yung ating granite po sa wall. So, pwede nyo naman po tiktikan yung pader. So, dahil finishing touches na po tayo, hindi ko na po siya tiniktikan. Naglagay na lang po tayo ng Pioneer Epoxy. Yan. So, akin na po siyang inilapat. Yan. Yan po mga kaibigan, dikit na po siya. Ngayon po nakadikit na po siya, saka po ako nagtimpla ng adhesive na may puro at saka po isa kong inihulog utay-utay po dun sa ano, sa ating nakatindig na granite sa wall. So ito nga po pala, hindi po ako nag-install po ng granite na ito. May nag-install po talaga na rin. So ang akin lang po dyan ginawa ay yung pong first layer na yan. Yan po yung epoxy. Yun lang po yung ating ginawa dyan mga kaibigan.
Papatayin ako ng bahay.
Dahil sobra, sobra naman po, nilagay na po natin para bumagay din naman po doon sa lababo na may granite.
Puro talaga yung mga kabit ko yung lalo
So pinapahid ko po mga kaibigan yan.
Dalawang dulo at saka po gitna. Yan po yung nilagyan ko
Pwede kaya yung sa bahay ni Kuya, Kuya Ariel?
ng Pioneer Epoxy. Ang pagtimpla po pala na ito is, halimbawa po isang kutsarang ng A, isang kutsara din ng B, yan po yung ating mix po ng Pioneer Epoxy.
Papasok ng PBB.
Ganun po siya mga kaibigan. Ayan po, nilagay ko na po siya. Ayan. Okay na po mga kaibigan. Tayo naman po ay mag-i-eskwala doon sa paliko. Ayan, kailangan po ay naka 45 po yan. Hindi po 38, 45 po mga kaibigan. 45 po, yan. Kailangan po ay siko. Nakasiko talaga po siya sa pagliko. Ayan po. So medyo mahaba po yan, kaya po medyo alalay lang po tayo sa pagkabit. Dahil baka po yan po siya. Ating pong tatabasin. Naka 45. So yun na nga po mga kaibigan.
Yan po ang gumagawa ng granite dito po sa Rosario, Batangas.
Tayo na nga po nagtatabas po dyan. Ayan, talagang po pala dito tabas po. Ayan, 45 po. So dapat po pag nagtatabas kayo 45, meron po kayong patungan para hindi po gumalaw yung meron po kayong patungan po dyan mga kaibigan.
O yan po ang master. Napakarami po ng ginawa niyan dito.
So yun po natin tabas.
Yan po ang hinahangaan ng lahat.
Tulak po na lang po ng kaliwa. Para po hindi po siya.
At yan po ang iniidolo rin ng lahat.
Dapat po ganito lang po. Hindi nyo naman po mape-perfect sa isang tabas, nasigo na po yung ating tabas.
Kahit po sa babae. <laughs>
So kailangan po kung ano po sukat sa dulo't dulo pader, yun po yung ating sukat. So, para pag 45 is mag-eksakto na po siya. So ayan na po, natin po naikabit na po siya. Ayan. Medyo masikip-sikip pa. Okay. Atin na po ikakasa. Ayan. Yan na po. Oops, yan. Okay po. Kakasa na po natin bago natin i-fix. Ili-layout muna natin kasi baka hirap na pong pagtamain pag may palaman na po yung ating granite. Kailangan po habang wala pa is naka-preparing na po siya para mas madali po yung paggalaw-galaw, pagsisigo. So okay na nga po mga kaibigan, natin na po siyang nailapat. Ayan na po yung ating paggagabuti. Mga kaibigan, yung ating paggagabote, labas ang ipis. Yan po, shout out po dyan sa mga magaling magsigo. Comment ka naman po dyan sa baba. Yan. Pioneer Epoxy. Baka naman dyan.
Baka naman, yan po ang ating the painter, si Raven. Shout out sa iyo, Raven. Kung napapanood mo to, isang bagsak dyan ang comment. At pwede mo na rin i-share sa iyong mga kaibigan para po mas maraming makakita ng ating video. Yan po mga kaibigan, yan po yung bayo ko, si Ratski Ella. Shout out din po sa iyo. At si Kuya Jun, ang aming magiting na driver. So yan po mga kaibigan, na tayo po extra lang po dito. Hindi po tayo tunay talagang gumawa nitong bahay na ito. Extra lang po tayo. So tayo po ay nag-retouch lang po ng yan, yung kitchen na yan, yung pong ibabaw. Saka naglagay tayo ng tiles sa wall, nag-retouch ng CR, at saka po nag ano po tayo ng dirty kitchen.